Parang slow mo naman to, Han.
Hindi yan slow.
Ah, ganun. Ang galing.
Ah, hindi ka lang na ano, hindi mauga.
Ah, ayun oh.
Seedless, oh.
Wow, ang ganda ng mga... Ang linis dito sa palengke ng Pasig. Andito po kami ngayon sa Pasig, palengke. Ang daming ano na prutas. Oh. Hindi siya magalaw. Ang ganda ano. Kailangan ko isa ang ano lang to. Ang ganda.
Parang grapes na lang.
Grapes.
Avocado, gusto mo?
Avocado. Sige, ikaw.